Guys, hanap pa kami ng pula na bugas. Kay mga idaran na. Iwas, ano daw, diabetes. Kaya kami mabili ng pula na bugas, red rice. Ito kami dito magmamaneho, naka-helmet. So, nakatabunan ito. Pastora, hindi kami nakahanap ng red rice. Kaya minsan lang naman kumain ng white rice.
Hello guys, magtatanghali na guys. Excited na ako. Bakit? Kasi mayroon akong bisita. Makikilala nyo na ngayon, mga guys, yung mga ka-Win Ministry ko at saka yung pastor namin, pastora namin. Kasi dito sila ngayon naka-assign na magbi-visitation. Kaya abangan natin. Katatapos ko lang magluto ng ulam. Kaya hindi ko makita. Magandang umaga. Nag-ano lang. Katatapos ko lang. Nakalinis na ako, mga guys. Ayan. Ayan guys, nakahanda na yung pagkain. Ayan. Nakatakip. Takip lang muna. Ito may adobo. Ayun, yung kakanin na in-order ko sa kapatid ko. Tapos, may paksiw. Kasi baka mamaya may bawal sa baboy. Ayan. Ayan yung niluto ko, mga guys. Excited na ako! Excited na ako na bibisitahan ako ng mga ka-Win Ministry ko at saka yung pastor namin, at saka yung pastora namin na cute! Very cute! But beautiful! Ayan, nakapaglinis na ako, mga guys. Ayan, pati dito sa labas. Ayan. Abangan na natin, guys, yung pagdating nila. Ayan. Dito sa labas. Gusto ko sana silang i-prank, mga guys. Kukuha ko ng beer at saka Coke <laughs> doon kay Gina. Tapos ilalagay ko dyan, may beer at saka Coke. Tingnan natin kung ano ang reaksyon ng mga ka-Win Ministry ko at saka si Pastor at saka si Pastor. Hindi naman kasi ako umiinom. Talagang nirebuke ko na. Nagpa-rebuke ako sa Panginoon na, "Lord, i-rebuke mo na po ang appetite ko sa pag-iinom." Kasi paano makikita yung tao, yung pagbabago mo kung ganun pa rin. Kaya ayan, walang imposible. Dati parang posible. Kasi pag Pag ano, pag hindi ka na nakakainom sa loob ng isang araw, parang, "Ang sarap iinom." Pero ngayon, mga guys, kahit iharap mo pa sa akin yung tuba o kahit anong inumin, ay, hindi na. Parang ano, parang nanluluod na ba ako na parang ayaw na talaga. Kaya, doon sa mga umiinom pa, okay lang yun. Pero kung gusto mo talaga magbago, pwede mo yun ipanalangin sa Panginoon natin na tanggal niya yan kasi, di ba yung sinasabi nga, "Gusto kong bumait, ngunit di ko magawa. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa." Kahit gustuhin man natin. Sabi niya, "Ayaw ko nang uminom." Ginawa ko na yan dati. Ayaw ko na talaga, lalo na pag nalalasing ako, yung sumusuka ako sa ano, doon sa bowl. <laughs> Tapos yung kung naranasan nyo na yung malasing na, na nandoon ka sa CR, susuka ka, tapos dumudumi ka. Ay, grabe. Sasabihin ko na na ayaw ko na talagang uminom. Pero pag nawala na yung lasing, tapos ayan, nandiyan na naman. Ang sarap na naman uminom. Yun lang ang ginawa ko, mga guys. Nanalangin lang ako sa Panginoon na rebuke niya yung appetite ko sa pag-inom. Yun, inalis niya. Kasi kung tayo lang sa sarili natin ang magpapabago sa sarili natin, hindi natin magagawa yun kasi, ay naku, basta ang Panginoon lang ang makakapagbago sa atin kung gugustuhin na talaga natin magbago. Kung willing tayo magpabago, nandiyan sa Panginoon, kakausapin natin, babaguhin niya tayo. Excited na ako. Wala pa. Sabi nila, alas 11 sila pupunta dito. Anong oras na ba? Wait lang, later, titingnan ko kung ano ang oras na. Yan, guys. Nakipag-usapan na ako doon sa tindahan namin. Ipra-prank ko lang. Humiram ako ng, ano, ng beer doon sa kapitbahay namin. Kaya nilagay ko na. Power, sister. Oy, waray ka picture, diri kompleto. Sige, sis, thank you. Pastora, hi na, Pastora.
Ay, oh, picture ko na, picture.
Oh, di na. Picture na, video na, nga di kamo. Thank you, thank you. <laughs>